So good morning sa inyo mga kapatak at ayun, nakalis ng bagyo at medyo tila na pero ano pa rin, umuulan-ulan pa rin. So tingnan natin yung ano, yung kawayanan. Palipad tayo ng drone, check natin kung ano yung mga naano dun. Kung ano itsura nung yung kung may mga natumbang puno, ayan, check natin. Tara, paliparan natin tong ating drone. Check natin. Grabe, hindi talaga makalabas mga kapatak. Paliparan natin. Medyo umuulan-ulan pa, may mga konting hangin. Pero na, try natin. Take off. Ayan na, naka-take off na mga kapatak. At backward muna, then labas tayo.
Papa, patingin.
Natin mga kapatak yung ano. Halos wala nang masyadong na ito, ubos tong ano, yung nyog, ubos yung ano, mga sagingan, hindi na masyadong nasalanta. Mga bahay-bahay. Ito, puntahan natin itong likod. Itong likod, tingnan natin. Itong likod ng amin, wala naman. Safe naman siya. Ayan, mga kapatak, oh. Ay.
May camera?
Oo, chinecheck ko yung ano, yung paligid. Ayan.
Medyo mahangin pa din, may mahangin-hangin pa din mga kapatak.